May mga naitatala ng baha at pagguho ng lupa sa ilang lugar sa Camarines Sur ngayong bisperas ng Pasko dahil sa tuloy-tuloy na katamtaman hanggang sa malakas na ulan na nagsimula Martes ng tanghali. Sa bayan ng Balatan, iniulat ng MDRRMO na may tatlong landslide na naganap sa Nabua Balatan Road ngayong gabi sa Barangay Laganak at Barangay Cabanbanan. Pinangangambahan ng lokal na pamahalaan na lumala ang pinsala sa naputol na bahagi ng Nabua Balatan Road noong Bagyong Kristine dahil sa mga landslide. Isolated ngayon ang malaking bahagi ng Balatan dahil hindi pinadaraanan ng kalsada sa lahat ng uri ng sasakyan pati ng mga motorsiklo. Nasa lugar na ang ilang pulis para paalalahanan ang mga motorista na huwag nang piliting dumaan dito. Sa bayan ng Nabua, lumubog na ang spillway sa Barangay Santa Elena Baras at Barangay San Roque Madawon dahil sa pagtaas ng tubig sa Waras River ayon sa MDRRMO. Sa Lupi, Camarines Sur, na abala ang MDRRMO na tumulong sa pagpapanatili ng maayos na daloy ng mga sasakyan sa Andaya Highway. Nag-deploy na rin ng rescue vehicle at personnel sa binabahang mga barangay para hakutin ang mga pamilyang nais lumikas sa evacuation center. Mataas na ang level ng ilog kaya bukod sa apaw na ang tubig sa spillway ng Poblasyon Barrera Jr. at tulay papuntang Bulawan Jr., lubog na rin sa baha ang mga barangay ng Bagangan Jr. at Bagangan Sr., Poblasyon at Kulakling kung saan lubog na sa tubig ang palengke. Sa Caramoan, Camarines Sur, nadaraanan pa ng mga sasakyan ang binahang kalsada sa Barangay Binanwahan pero pinag-iingat ang magtatangkang tumawid dahil posibleng tumaas ang baha bunsod ng walang humpay na ulan. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, shear line o lugar ng salubungan ng mainit at malamig na hangin ang weather system na nakaaapekto sa Bicol Region.
Nagkasamol.